Layo sa gulo, sa ingay ng syudad, merong natagpuan, lugar na kay ganda, tiyak na hinanap. Hinaguan Farm o Nature Park ang tawag. Paraisong handog sa mata'y pambihirang tanaw, parang nasa gubat, kalikasan ang kasama. Ang simoy ng hangin, nagpapawi sa pagod at lumbay. O Hinaguan Nature Park, ang lugar mo'y kaaya-aya, barkada at pamilya. Dito magbonding, magsaya. Sa ilog, sa swimming pool, yung sarili ay lulubog. Mag-overnight man kayo, ginhawa'y di matatapos. Hinaguan, siya ang rason bakit babalik at babalik. Pakinggan mo ang ibon, ang palaka, relaxing ang awit. Hindi lang bakasyonan, siya rin ang perpektong venue sa malaking event. Di na kailangan maghanap ng bago, birthday man yan o di kaya'y sagradong kasalan, may event area na handang pagdausan, malapitan sa gitna ng nature. Ang selebrasyon mas masaya, ang ambience na kalmado, panigurado, di ka magsasawa. O Hinaguan Nature Park, ang lugar mo'y kaaya-aya, barkada at pamilya. Dito magbonding, magsaya. Sa ilog, sa swimming pool, yung sarili ay lulubog. Mag-overnight man kayo, ginhawa'y di matatapos. Hinaguan, siya ang rason bakit babalik at babalik. Pakinggan mo ang ibon, ang palaka, relaxing ang awit. Makarelaxing ang ganda, pangako di ka magsisisi. Ang mga ibon at palaka, tanging musikang maririnig. Bitawan ang problema, mag-isa man o kasama. Sa Hinaguan ang puso't isip mo ay sadyang gaganda. O Hinaguan Nature Park, ang lugar mo'y kaaya-aya, Barkada at pamilya, dito magbonding, magsaya sa ilog, sa swimming pool, yung sarili ay lulubog. Mag-overnight man kayo, ginhawa'y di matatapos. Hinaguan, siya ang rason bakit babalik at babalik.
Ako man tanan og itlog.
Pakinggan mo ang ibon, ang palaka, relaxing ang awit.
Atay ang kauna.
Hinaguan
Kauna pwede?
Nature Park,
Kaya to.
isang magandang lugar. Halina't bumisita.
Nya to lang kangkong nga sili.
Dali na mo ba?
Kangkong.
Ang kulay.
Ano mo?
Itlog. Parang ubos tong ano ni Ma'am Gigi. Sayang naman.
Ako atay, atay.
Atay.
Ano sa din nagiluto? Ginabuntag?
Dahil buntag. Oh, laban. Ay na bing.
Hindi na mo diri.
Ano to? Oras na muli gabi ito? Dos medyo?
Tapos ang inom pag taming ko agoy ginom ta mo inom kay adlaw.
Kamu na kalto.
Kamera tao saglit ay nato duha ka Bebarks. Pero Bebarks puting na.
Hmm. Naito rin may dito sa Atman Beauty. Joker ka.
Parang sa side vendor ba?
Kung anong gusto niyo lutuin kinabukasan, ana. Mga man ta kay ano, lahi man na mamalengke, maadto tag Taguluan kay dito daghan kay seafoods dito.
Mm.
Ayo. Magkuhan ko rin mo paliton.
Pila ra paglugtong-lugtong para bitaw tanan iPhone.
Hindi.
Yare-yare dito.
Pwede man siya.
Hmm.
Screen magana yan dito. Pro Max. one terabyte.
Pila ra ka?
Ano tanang nagchat sa gabi. <clears throat> Pila iPhone seventeen sa S T G, ma'am. <clears throat> Yung naman, wala pa ko casing.
<laughs> Never. Ay, nagka-iPhone ako sa una. Bitaw katong smart gyapon ko. Sa ano pero
Ito also nga iPhone four S, iPhone five.
dapat isa murag basta wala sa
Katong gagmay.
Okay, lain ning kampa.
balay na nga pundo ra man gani, wala naman gani nakagamit.
Lain ning kampante ta kay.
Pero dream na ako kung maka brand new gid og cellphone ba kanang nice kita pa children.
<clears throat> Amo tante nga lami nga adobo ni Ma'am C G. Lami nga Ma'am C G. Hmm. May may.
Timplahan niya ito.
Luol man gyud.
Hindi ang kangkong.
Sarap Ng kangkong.
Ah. May
Sa jetty.
Gikan saan ba?
Ako sa kuang bae.
Oh.
Ganahan.
Da, kami taga da pulis, pulis pulis bantay gabi eh.
Dili ba?
Ano po? Alin na mo, I V?
Murag kendra-kendra lugar ana.
Oo, okay lang ba?
Nana sa mga tao inyong imong jet.
Oo.
Bayot. Nag-like si Rodili balik.
Nga
Nanay.
Nga naman.
Amot ba? <laughs> Sa ito niya sa ako.
Nag-like siya?
Like,
Nanay ni Bating ba? Nag-send og like sa akin.
buba yung tablet.
Kumuha yung gamit.
Dili ba ka mo sa tablet kay mga lala mo sa bayan.
Ito pangalan din ni nanay kumuha.
Dili ko Bating na.
Pulis yan.
Gi iya man lagi dan.
Lo, buntis yung hipon, kinuha nila. Hindi sila nag-ano sa nature. Doy mga kabulos man ka. Ay, kapoy banig diet eh. Tulo naman eh.
Walang magda-diet. Mamaya birthday ni Jigjag, kakain na naman.
Hala. Hala, masisindil na din ako imong admin dayon sa Brendamis Collection.
Lagi. Wala mo na.
Wala, dagat na kay trabaho ni Neil Dayon.
Kaliw ko tingge.
Oo, tapos pag gusto niya double P or triple T, anaon, ano ba? Bagay sa Conel, ana.
Wala pang konsumo na.
Ay, baga naman.
<coughs> Kanang padulog, <laughs> gatas, gatas ni Baby Nick.
Baligya ni nga I B ah.
Ma-earth na rin si, si Nanik sa gatas.
Ah. Di ba? Nana ko'y admin, nana pa ko'y
Nala, mana din si Nick, ang uh, nga. Una na ulit uli ay be.
Ganun man, magkops ako kay madam.
Pagabalabal.
<laughs> Mag-edit sa mi, ha? Lain nga edit.
Beng, diri sa ko matulog ha kay kuan.
Lahi nga edit kay kadlawng dako. Mm.
Editor ug editor.
Kada.
Wala mo. Naman bitaw ko lang.
Dapat naagay admin sa akong Bernamic Collection para
Dapat gid ma. Kurela I V ba o ba Sara sila duwa ni Nagid kay katabang dapat kay hago kaayo. Kapo yun magay na silang duwa sa ilahang life.
dili ka nang <clears throat> ang Brenda Mage Collection ba kinahanglan uploadan man gud kay sayang ang income.
Sila lang kay content. Di ikaw gid mismo na gid kay editor.
Na di man ko pwede mag-upload kay same ra Brian Roy ang admin.
Dapat na jud kay editor mang kana gid siya. Ano na nimo kay content na lang, may mo edit, upload na lang ka diretso.
Kumukuha mo kag editor nga kanang editor lang.
Gusto na ako bitaw kung ako bitaw mag-uyab-uyab. Gusto na ako pareha kay taga-bukid ko ba.
No.
Kay na na siya idea ba nga mo buhaton mag mag, mag, mag-acting ka lang ko bitaw. Gusto ko pati pag tariki na mo kana naka-video ano ito. Kanang na climax. <laughs> Coke daw. Na na lang coke ito.
Salig Sprite. Sprite og Coke.
Singgit sa ting.
Magkaon sila kay
Pangaon pa sila oh.
Ha? Man sila kaon?
napila din sila.
Pangaon pa, walay
Kuha naman kabalo.
Kamo kamo lang nagkaon sila magkuha mo ko pag soft drinks daw mo.
tao tindahan.
No, gamay ra lang gikuha pod no.
Singgiti sa mang na pag soft drinks daw mo kay <clears throat> kasi manginom na sila tubig or nagbuot-buot na sila.
Apili din mig kuan din.
Makuha mo tagyapon sa soft drinks ang duha ra ba?
Kuno sa sa luyo siguro na ang kun.
Ato na sila sa waiting shed siguro.
Ano yan, sa kaon?
Hindi lang.
Ano na?
Dito na lang kay paday dalan.
Unsa pud oras ha?
Wala!
Hmm.
Coke sana oh.
Siyempre. Sprite na yan.
Og Sprite.
Ugma ka ba to Cagayan Dam? T V?
Man sila kaon?
Man.
Kanina ra man.
Ano, palit ka.
Ay sa sure.
Isa-isa!
Ang nagbantay man diha si Kevin B.
Pwede kita na.
Ato man pod good, palit diya ka.
Na may oh, nagpangita pa ka man.
Na, nas madam, maka-discount ta gamay. May freebie.
Hmm. <coughs>
Hoy! Guys.
Kuha kuha.
Hindi naman magko ko lang pa.
Ulang.
Unsa may modula?
Daw ko nakuha nga pantak ba?
Lami ang ulang sa ano ba sa dagat no.
Kung video nimo ba?
Ha?
Na <clears throat> plano ta na ako lutoon sa udton dako para lutoon na ako i-vlog. Patuan ako paliton ako five hundred. Ani po si Milo ang isugo kay wala na daw giluto na daw.
Ano to katan ba? Pag ito gata.
Anong nangyari ng isda? Agi.
Do kayo na. Ha?
Wala nang dakpan.
No? Susuba?
Suba.
Gawin man eh.
Wala sa mga isda. Kanang prito parehas man na.
Yun nga gikan siguro.
Kanang ulang hino na.
Ano go kay awak. Go kay awak.
Ayo, ana isda bot ako sa suba ko.
Patay patay na mga
Sige, isda siya Juro ko.
Abi jud na sa mga one hundred thousand mga S L R.
Oo.
Angon kay makapalit na kag forty thousand nga. Tsada na kuno kaayo. Andiyan nga kani ako abi palitan ni isa.
Na gani sa M C Gadget man na, pwede nila i-deliver.
Sige mga pangutanon.
So, kinahanglan, wala ka D S L R.
Kung sa tsada nga kuan.
Nana, wala na ka call no?
November na ba ya?
Ba? Sige, tungod sa sige o kuan baha.
Pinaog na ba yung unta? Nagulo sa isa.
Ano ba? Ba?
Mm, mamay.
Okay na.
Maya. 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 Chichi. Veronica.
Ah, inday di ay ko pa dito.
Sukad pag-uli niyo Davao.
Wala pa lagi.
Nagtago-tago.
<coughs> Ay, ay. Ayaw matanggal yung kanin.
Sandatan ang kanan.
One, one hundred. Point point.
<coughs> May kanin sa ilalim. Amo ka kamay ah. Ay, mamay. Nga. Mm. <clears throat>
Ay, kay dami.
Di ba, Nel? Sa auto.
Ay, kinadami.
Ah. Ma?
Ano ba?
Pero lang wo, technique lang wo diya sa basta lang gud na na nag-lock.
Hmm. Ano ba ito?
Hmm. Muna, kanang
I R Dario.
si I V ang wala. Kita sa kita.
Hmm. Wala ah.
Kangkong. Alam niya.
Mm.
Kailangan lagi kay tangkong permanente daan mo kailangan ra gud siya pag gisa-gisa lang ang
Tungalan ay ko, yapon na nila ko ang ibot.
gisa-gisa nga ano.
Magtanom ta dya, permanente siya. Hindi siya para atong atong ikatay-katay gyud. Pag mulabong na, putlon gitanan niya pupunghan para moana na pudadaghan.
Kay dali gid kay siya
Unsa man?
Kangkong.
gisahon. Lami nga ng kaon ba.
Magtanom na taon niya. <coughs> Ford. Kaya na naman tayo bagong abuhan.
Woo! Harvest na
Guys, support niyo po ang aming pagiging cooking show. Para maingon lang, comment down.